Kagustuhang maibalik ang perang nakuha sa kanya dahil sa di umano'y paglabag sa pinirmahang kontrata. Yan ang daing ni Miss Aiza Guerra na makakausap natin sa kabilang linya. Ma'am Aiza, Maria Aiza Guerra ng Las Piñas.
Afternoon po.
Yes, ma'am, ano po yung uh, uh, reklamo niyo po?
Tungkol po dun sa ano ko po sa illegal recruiter ko po.
Mm-hmm.
Gusto ko po maibalik po yung pera na kinuha po nila sa akin.
Magkano po yung pera na binigay niyo sa kanila?
eighty-five thousand po bago po ako umalis ng Taiwan po, kinuhanan po nila ako.
Para saan daw po yung pera na yon, ma'am?
Placement pay po, pero nung ano po, ang, ang sabi po ng agency po, hindi po daw sila nakatanggap ng piso galing po sa placement, ah, placement pay ko po.
Placement. Okay.
Attorney, baka magandang ikaw na ang mag-interview kay uh, Ma'am Aiza.
Ayan, yes. Mm-hmm.
Illegal recruitment ba yung, uh, yung naging prosesong pinagdaanan niya?
Mm-hmm.
At meron ba siyang karapatang makuha, no?
Nagreklamo.
Yung kanyang naibayad ng walang sampang kaso laban doon sa kanyang inirereklamo?
Eh, itanong ko lang kay Ma'am ah, Aiza is, ah, ano po yung nakasulat doon sa kontrata po ninyo, doon sa sinasabi niyong ah, recruitment?
Wala po akong perma, sir, kasi yung kontrata na yun, sir, doon ko na po nakuha yung yung kontrat, yung kontrata, yung contract po. Ang kinaso po dito, kinasuhan po sila dito ng ano po, illegal recruiter at saka contract violation po.
Mm-hmm.
Ah, so, ibig sabihin, wala kang pinirmahang kontrata ditong nirereklamo?
Meron po akong pinirmahan, meron po akong pinirmahan dito, pero pagdating po doon, iba na po yung kontrata ko po kasi dalawa po yung alaga. Samantalang po yung pinirmahan ko po dito ay wala pong alaga po.
Walang halaga.
Ah, walang halaga.
Walang halaga?
Walang halaga.
Walang alaga.
Ah,
Kumbaga walang alaga na, opo.
Alaga?
Alaga?
Alagang bata? Parang ganun po ba yun?
Matanda po, bedridden po.
ah matanda.
At saka
Ah.
Parang
isang may Celtics, ah, may ano sa utak po.
Ah. Pero ma'am, nakaalis kayo. Na, tama po bang nakaalis kayo dahil sa nakapagbayad kayo ng eighty-five thousand? Or hindi po kayo nakaalis?
Opo, naka, <clears throat> nakaalis, nakaalis po ako, ma'am. Pagdating ko po doon, nagreklamo po ako sa kanila. Sabi ko po, walang, walang pagkain.
Mm-mm.
Tapos muntik po akong maghahasa doon ng part-timer doon na ano po, T N T po. Nagreklamo po ako, pero hindi po nila ako inaksyonan. Kasi po, illegal recruiter po sila. Tapos pag ano ko po doon sa ano, sabi ko na lang ilipat na lang ako sa ibang employer, tulungan na lang ako.
nakumpirma po. Hmm.
Sabi po nila eh, may pera po ba daw ako para ipambayad sa bagong broker o sa employer po.
Ayan. Ayan.
Sinong nagsabi sa iyo niyan, ma'am?
Yung, yung naghawak po sa akin na recruiter po, kasi yung recruiter po na yun, ma'am, eh, wala daw po silang contact doon sa agency sa Taiwan po. Yun po yung sabi
Ah,
Okay.
nila sa akin noon.
so parang illegal
Oh,
Oo.
recruiter na ang mangyari
yes.
Ah, ma'am, nasubukan mo na bang lumapit sa Department of Migrant Worker sa bansang kung
nito.
Opo, ma'am.
nasaan po kayo?
Opo, ma'am. Lumapit na po ako. Kaya nga po, yun yung ano po, yung kaso po nila. Kaso nga po, ma'am, nung time na nag, nag-hearing po kami doon sa O W A, ah, unang hearing namin sa August thirty po. Tapos ang sabi ng O W A, kailangan may balik, may balik nila yung pera sa akin ng September six, pangalawang hearing namin.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm.
E ngayon po, kaya wala po daw silang pera, kasi gito ganyan, hanggang sa nakipag-deal na nga lang po ako kahit magkano, fifty na lang po ang hinihingi ko sa kanila, hindi pa rin po nila maibigay.
Ma'am Aiza, sino po yung kanila? Sino po yung narereklamo niyo po? Sino po yung mga taong narereklamo niyo?
Si Ma'am Bella po at saka si Ma'am Jessica po, Ilumin po.
Hmm.
Okay.
Ah, ma'am, pero nakapagsampa na po kayo ng kaso.
Mm.
May kaso na po bang isinampa?
Opo, ma'am.
O,
Ah.
Opo, ma'am.
attorney, anong pan mo doon?
Opo, ma'am.
May, may isinampa na pala siyang kaso.
Oh, so kung may kaso na pala is, ah, talagang ang mangyari niyan po is, ah, hintayin talaga no, yung kung ano yung magiging resulta ng, ah, kanyang kaso.
Hintayin.
Ah, saan, saan po ba nyo i-final yung kaso po ninyo?
Hmm.
Sa D M W pa po yun, sir.
Ah, sa D M W.
Kumbaga, ano lang po yun, harap-harap lang po namin yun.
Ah, hindi pa sa
Hmm.
Yung ang
korte.
Hindi pa sa korte, pero ah,
ina, ang anano ko lang po naman, sir. Ayaw po nila kasing humarap, sir. Ayaw nilang ibigay. Tapos puro lang po sila pangako, pangako.
Gusto nila kayo lang dalawa.
Ma'am, ano ang recommendation sa inyo ng ah, Department of Migrant Worker?
D M
Ano na po ang recommendation nila? Gayong sila mismo nagpatawag ng meeting, hindi po sila sumisipot.
sumisipot.
Ano po ang naging recommendation sa inyo ng Department of Migrant Worker, ma'am?
Hindi nang sumipot naman po sila ng una po. Ang ako ang winidraw ko kasi yung ano po, yung yung papel ko sa migrant kasi sabi po nila ibibigay po nila
Ah.
Magbabayad.
nung Friday po yung pera pero hindi po nila binigay.
Oh, pina-withdraw ka lang.
Okay.
Ibalik nyo yung ano, reklamo nyo.
Ituloy, ituloy na lang, no?
Ituloy nyo.
Opo, ituloy ko lang po.
Ituloy niyo na yung pagpa-file niyo ng...
Ang akin lang po sana eh maano po sila ni Bella po ba na ibigay po nila yung kailangan ko.
Ituloy mo na, ma'am.
Tapos ang gusto po ni Ma'am Bella po, kami po daw dalawa magharap po, magkita daw po kami sa labas.
Wag.
Ay, hindi.
Wag po. Ah,
Hindi, hindi safe yon na gawin mo.
mag,
Ang, pwede, nakausap ba natin yung ano, yung uh, kinerereklamo para marinig din natin ano bang, may balak ba talaga siyang magbayad o sa korte
Para saan?
So, yun nga po.
sila magbayaran?
Oo nga. Yun lang naman ang ano ko sa kanya, ma'am sir, na ano, ibalik ibalik yung pera ko po.
O, ah, ma'am,
mm-hmm.
Tapos, yung kung ayaw nila.
gayong, gayong hindi naman sila nakikipag-cooperate at hindi sila sumusunod sa inyong naging agreement, attorney, anong mapapayo mo?
Oo.
Eh, talagang tuloy na yan sa kriminal po.
Ituloy na, no?
Mm-hmm.
Yes.
Anyway, kung anong sinabi ng korte, pag sinabing magbayad, magbayad, or else kulong, di ba? Doon na, huwag na po kayong papayag na makipag-arrange pa ng, uh, uh, makipag-areglohan.
Areglo.
Ikorte nyo na po. Sayang po yung panahon na nasasayang at baka marami pa pong mabiktima yan.
Ay, marami po kaming nabiktima niya, ma'am. Andun pa, mo, nandun pa yung iba sa Taiwan po.
Marami nga.
Kawawa naman.
Mm. Ma'am, ngay- kayo po ba ay nasa Pilipinas na ngayon?
Opo, ma'am. Andito na po ako sa Pilipinas. Dumating po ako noong August thirty po.
Okay. Ah, saan saan po kayong saan po kayong probinsya ngayon, ma'am?
Nag-resign pa naman ito, ma'am.
Andito po ako sa Las Piñas, ma'am.
Yes.
Okay.
Ah, Las Piñas.
Meron ba tayong tinawagan sa Las Piñas para i-accommodate yung pagpa-file ng complaint ni ma'am?
Ayan, sir. Ayan, ma'am. Sir.
Nasa ano po? May resource person po tayo.
Okay.
Ayan, nasa kabilang linya po ang ating uh, resource person, si Police Lieutenant Rich Charmaine Laurenciana.
Ah, si Rach. Dito po yan sa Crame po.
Ah,
Uh, siya po ang investigation P C O ng Anti-Transnational Crime Unit ng C I D G.
<laughs>
Lieutenant Charmaine?
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Yes, good afternoon.
Ma'am, bali dun po sa kay, kay Ma'am Maria Aiza Guerra, since na andito na po siya sa Pilipinas, pwede na po siyang pumunta dito sa amin sa office, sa A T C U C I D G sa Camp Crame, para po ma-assist namin siya kung ano po yung may ipa-file nating kaso laban po dito kay Bella Ilumin and Jessica Ilumin.
Ito lang. Hmm.
Yes.
okay.
Dalhin lang po niya yung mga papers na hawak niya, conversation po nila, kung ano po yung meron siya, para
Uy, mo.
Okay.
po ma-assist natin siya.
Ma'am Aiza, narinig mo ba yung sinabi ni uh, Lieutenant Rich Charmaine?
Oh. Opo, ma'am. Kumpleto naman po ako, ma'am.
Okay. O sige, ma'am. So, ah, wag po kayo magbababa ng linya.
Yes, ma'am, Aiza.
Ipabibigay po namin yung ah, ah, hotline number or number ni Lieutenant Charmaine para ma-assist po kayo sa mga documents na kailangan niyo pong dalhin para pag nagpunta po kayo, hindi po kayo pababalikin dahil kulang po yung mga dala-dala niyong mga requirements. Okay, ma'am?
Okay po.
Okay. So, Charmaine, nasa iyo ang bola, no? Inaasahan naming matutulungan mo itong ating mga O F W.
Yes, ma'am.
We call them our heroes, no? We have to provide services to them na hanggat sa kaya natin, tulungan natin sila.
Diba?
Yes. Ayan.
Mga ganyang batas.
Okay po.
Yes, ma'am.
Ayan yung mga
Punta lang po siya dito at lahat po ng ating gagawin ay ibibigay po natin sa kanya para po matulungan po si Ma'am Maria Aiza Guerra.
Ayan. Yes, maraming salamat, Ma'am Aiza, no, sa pagtitiwala sa ating programa.
Salamat po.
Ganon din po sa ating resource person, si Police Lieutenant Ray Charmaine Laurenciana. Please provide us your action videos and the result of your investigation. Thank you so much.